Nagtungo sa Aklan ang tatay na ito para makiramay sa pumanaw na kapamilya. Para makatipid sa pamasahe mula Koronadal ay sinakyan nila ang kanilang tricycle papunta dito sa Aklan. Kahapon ng madaling araw, habang natutulog si tatay sa bahay ng kapamilya, namataan na lamang na lumiliyab na ang tricycle nito. Pinaniniwalaan nila na sinunog ito ng di pa nakikilalang sospek.
Uh, sa ngayon kasi sir is under investigation pa rin yung status ng ating sunog sa ngayon kasi kanina pinuntahan namin yung area, so kasama din natin yung ating uh, Ibajay P N P. So chinek yung C C T V doon na malapit sa area, so medyo malayo kasi yung C C T V doon sa ano eh, hindi masyadong kita yung fire incident doon sa C C T V. So chinek doon yung mga dumaan na motor, so medyo hindi po klaro na may ano talaga doon na motor na tumigil or something na doon yung naging ano, yung nag-cause na para masunog yung ano, yung top down ng motorcycle. So kanina chinek din namin yung motorcycle. So medyo yung most burned na part niya is nasa middle portion. Mm. Tapos ay yung kanyang gasolina or ang tawag yung sa on, yung sa switch para sa gasolina niya, so medyo naka naka-on yun. Tapos uh, chinek din natin yung mga electrical wires niya. So kanina nag conduct kami ng follow-up investigation and kumuha kami ng mga specimen doon, doon sa kinuha namin yung battery, tsaka yung mga wires, tsaka yung mga uh, yung plastic na nasunog na trapal. So possible na ipadala namin or ipapadala ko ngayong hapon na to sa arson, fire arson laboratory namin sa sa national headquarters para ma-check kung meron ba talang kung merong possible na short circuit or sa battery mismo kung meron tayong nangyaring battery explosion doon sa pinangyarihan po ng ano, insidente.
Mga anong oras daw sir nangyari 'tong sunog na 'to?
So, uh, according sa may-ari sir is mga around four thirty daw or past four. So, dyan lang yung estimated time niya.
Hmm.
So, pagka gising kasi nila, pagka pansin nila na nasusunog yung top down is medyo malaki na yung apoy.
Hmm.
So, hindi pa nila nakita na medyo paumpisa pa lang, paumpisa pa lang yung apoy. So, pagka discover nila ng sunog is medyo malaki na.
Parang nakapark yata sir sa kalsada, malayo ba sa bahay nung may-ari?
Yung may-ari nandiyan natutulog sa ano, sa kapatid niya na bahay, diyan lang sa baba nung pinagparkingan niya ng ano, tricycle.
Hmm.
So medyo malapit lang, sa around ano siguro ten meters to fifteen meters yung layo mula doon sa pinagparkingan niya ng ano, ng top down na tricycle.
Yung may-ari raw ng tricycle, sir, dayo raw po.
Yung may-ari ng tricycle is taga di ko taga Aklan naman talaga siya, pero yung parang nandun sila um, umuwi at sa kwan sa Koronadal, hindi ako nagkakamali.
Hmm.
O Kakob, uh, Koronadal City. So umuwi lang siya ngayon dito para sana, kasi namatay yung nanay niya eh.
Oo.
So para sana bisitahin yung namatay niyang nanay doon sa Numancia, Bajo Numancia.
Hmm.
So yung tricycle po ay galing pa Koronadal po ba yon?
Yes po, naging, nagaling Koronadal po, tapos binahe nila papunta rito.
Oh, so yun pala yung sinakyan.
Opo, yun po yung tricycle yung sinakyan nila papunta dito.
Anong sabi daw ng may-ari, sir? May may naramdaman ba sila na parang tao that time na pwede nilang sa sabihin na suspect?
Ang, ang sabi daw kasi nila is, um, may narinig daw sila na motor na humarurot.
Opo.
Tapos, uh, after po nun, so na-discover po nila yung nangyaring sunog. Pero hindi lang ako, ako po sure kasi yung time kasi na yun na nakita nila yung sunog is medyo malaki na kasi. Hindi siya yung sunog na parang paumpisa pa lang.
Mm.
So, yun siguro yung sinasabi nila. Kasi para sa kanila kasi wala pa silang ano eh, uh, matutukoy na kwan ba, suspect or
Suspect. Person of interest.
Mm.
o kung ano. Kasi dun sa C C T V medyo malabo rin. So dun kasi banda sa may uh, palabasan na portion ng diver-, diversion road, wala dong C C T V. So hindi namin ma-check kung yung pumasok ba ng mga motor na yun oras na yun is lumabas din agad. So di namin ma-check kung, eh, may, kung may possible suspect ba tayo na pinangyarihan or pwede maging dahilan po ng sunog na yun.
Hmm. Oh, dun sa mismong lugar, walang C C T V doon?
Meron po, kaso hindi po nakita yung, hindi po kita yung ano, yung mo, hindi po kita yung ano, yung top down po na tricycle.
Ah, yung sasakyan? Yung top down,
Oo.
Hmm.
okey.
So, yung, yung kita lang doon sa C C T V is yung ano na, yung liwanag mula sa sunog.
Kapag
Pero hindi talaga kita doon yung, yung tricycle.
Mm. Oo.
Malayo, malayo.
Opo.
Hmm. Kapag sinadya po siguro, sir, na, ah, sigaan 'tong motor, may may naamoy ba kayo doon na parang ano ng gasolina or krudo, sir, amoy ng krudo?
Parang wala naman kasi sir, kasi yung motorcycle mismo may gasolina yan, di ba?
Oo.
Opo.
Mm.
So, yun lang po. Uh, pag meron man doon na naamoy na gasolina, so possible din po na galing din yun sa motorcycle mismo yung gasolina na yun.
Ah, posible bang mag-short circuit ang isang, ah, motorsiklo kahit hindi ito umaandar?
Yes sir, possible po kasi pwede po yan sa ating mga electrical wiring or baka merong leakage or baka nginatngat ng daga.
Naka-park lang? Hmm.
So yan po yung mga possibilities na pwede nating tignan na para
Hmm.
Overheat, sir, pwede rin?
mag-short circuit.
Overheat kasi matagal yung biyahe niya, yung niya.
Overheat, hindi naman siguro sir kasi alas kwatro daw ng hapon, nakapark na doon yung ano, yung tricycle.
Ah, okey, mm.
Oo.
Kasi galing pa daw sila ng Minaa, nagpaman-, nagpaminaa pa daw sila dito sa bahay. Tapos bandang hapon umuwi sila dito, mga alas kwatro daw po ng hapon nagpark yung kanyang tricycle doon sa ano, sa may kalsada.
Mhm.
May kagalit ba o kaaway itong ano, mag
Magaga
Ah, wala naman po sir kasi kagaga, kakarating lang nila dito eh.
may-ari? Oo.
Hindi sila taga rito talaga or di sila nagsistay dito.
Hmm.
Mm.
Hmm.
Ah, in the absence of ah, physical evidence like C C T V, sir, ano pa ang ah, mga proseso para madetermina natin kung itong allegation na sinunog talaga yung top down ay maano natin, ma
Oo.
Matukoy.
Sa ngayon sir kasi yung allegation na sinunog kasi is medyo malabo pa kasi wala talaga tayong eyewitness or nakakita talaga dun sa nangyaring sunog na yon.
matukoy? Opo.
So mga possibilities lang po, pero sa ngayon po medyo malabo pa po kasi wala pa talaga tayong matibay na ebidensya para sabihin sinadya yung sunog na yon.
Mhm. So ano po ang ibang proseso na ah, na ginagawa natin?
So ngayon po sir is nasa Tinitagnan namin yung mga ano, physical evidence. So kanina uh, kinuha namin yung mga specimen sa battery at sa wiring. So doon yung isasubmit namin sa national para i-check nila kung may short circuit ba or battery explosion na nangyari. So yun po yung isa sa mga tinitignan namin ngayon.
Oo.
Mapapakinabangan pa, sir, yung tricycle?
Yung tricycle parang yung sidecar na lang yung mapapakinabangan, pero yung
Sidecar na.
Motor.
motor parang hindi na po.
Yung motor.
Hindi na. Ma- magkano po yung estimated ninyo na ano, damage?
Mm. Uh, based po sa owner, sir, is yung ating estimated damage is sixty-five thousand pesos po.
Hmm.
Yung halaga na po yun ng motor.
Yung motor.
Yes po.
Tricycle.
Or yung may-ari na po mismo din nag, ano, nag
Mm.
Wala bang mga ano doon, mga valuables na naka naiwan doon?
valuables palang wala naman po.
Wala naman.
Oo, wala naman.
Pangalan at edad po ng may-ari, sir?
Bale, yung may-ari po, sir, is si Orlando Sugilon. So sixty-five years old po, tapos may asawa. So kasalukuyan pong nakatira sa ano po, sa Cacub, Koronadal City po.
Pero anong barangay po ito nangyari?
Ah, so,
Dito po sa Barangay Laguinbanua, Ibajay, Aklan. Opo.
Laguinbanua, oo. At ah, tawag dito, nag anong oras na nai-report ito sa inyo, yung incident?
Bale, nai-report sa amin po, sir, is bandang alas kwatro kuwarenta y kwatro po ng umaga or madaling araw nai-report.
alas singko.
Oh, naabutan niyo pa yung ano, yung uh,
Uh, pagdating doon po sa area, sir, is fire out na po.
fire out na?
So na nabalde-balde na po ng mga tao doon yung apoy.
Hmm.
So pag-abot, pagdating po namin is fire out na po yung sunog.
Oo na. Wala namang na na
Opo.
Nasugatan.
sugatan o na ibang na
Ah, wala, wala naman po tayong mga casualties or injuries na, na naitala po.
Oo, okey.
Si F O two Russell Rotao ng uh, Ibajay B F P.
Yes po, sir.
Maraming salamat po, sir.
Sige po, sir, marami pong salamat.
Thank you po.
Ha?
Ah, giparking namon sang alas kwatro pagka kainang aga pagka tan-aw namo alas kwatro nasunog.
Mm, mm. So pag nabugtawan mo na lang, amo na, na siya?
Oo, ang una gid nga nakamatikod ining akon nga bata kag atos.
Oo.
Uli ako makamata.
Manghod mo?
O manghod ko.
Mm.
Nanggaling pa daw kayo, tay, sa Koronadal. Ito yung bi- ginamit nyo pagbiyahe.
Oo. Oo, oo.
Okay. So okay naman siya nung mula doon sa Koronadal hanggang sa makarating kayo dito.
Oo, okey.
So mga nasunog kag- kanina, mga alas kwatro ng madaling araw.
Alas kwatro no, alas kwatro.
Oo. Before nangyari yung pagkasunog, anong may mga narinig kayo, tay, na iba?
Ah, suno sa ila kay katulog ako,
Mm.
Mm.
may nagburot nga motor daw diri halin.
Mm.
Ah, dugay-dugay nagbiti, naglupok-lupok, gigawan nila gahayag na, sunog na.
Baskog na kaayo ang kalayo.
Mm.
Oo, baskog na.
Mm.